Masama ba akong tao? Kasi may H I V ako. There are voices telling me na, wala ka nang value sa Diyos. Sira ka na eh. Babalik ka pa sa Diyos mo.
twenty seventeen, nang malaman ni Marlo na positibo siya sa sakit na H I V. Ang tagpong ito ang nagbalik sa kanya sa mapait na nakaraan. Lumaki man sa isang buo at kristiyanong pamilya, naging uhaw pa rin si Marlo sa atensyon ng ama na isang doktor.
I was used to him not being around. So I, I grew up in a family wherein I, I thought normal yung makipaglaro sa mga babae, to dress up, until such time na nahuli ako ng dad ko na nagsusuot ng mambabaeng damit. I believe that was the time na parang, yun, hindi na siya masyadong nakikipag-usap sa akin.
Sa pagkakaroon ng lamat sa kanilang relasyon, sinikap ni Marlo maging achiever sa eskwela at sinubukang talikuran ang pagiging bading upang maipagmalaki ng kanyang ama. Pinilit niya rin lakaran ang tamang landas nang makilala niya ang Diyos dahil din sa impluwensya ng mga magulang at nang makadalo sa isang Christian retreat. Ngunit patuloy siyang dumanas ng identity crisis habang isang masalimuot na alaala rin ang sa kanya'y bumabalik, ang paulit-ulit na pagmumolestya sa kanyang kabataan.
Nung mga successive po na experiences po with him, hinanap ko siya. Nabuo sa akin yung pagnanasa na paano kaya kung itry ko rin sa iba?
Pinasok ni Marlo ang pakikipagrelasyon sa iba't ibang lalaki. Matagal na panahon niyang itinago ang pagkatao habang patuloy siyang naging aktibo sa simbahan.
Ang pagtingin ko sa pagsaserve, nag-earn ka ng merit points. Parang kapag ginagawa mo to, you're, you're okay in the eyes of God. Little did they know that I have other masks na wini-wear ko after. I'm meeting with different guys, tapos engaging with sexual interactions, and then ganun ulit. Sunday ulit.
Kalaunay, matapang niyang inamin ang kanyang sexualidad.
I felt na nakawala sa, <laughs> sa koral. Almost every day, nagpa-party ako. Nagpunta ako sa mga bathhouses, maraming mga lalaki doon, na para kang namimili sa aquarium na makikipag-sex ka sa kanila. There is fun, pero after nun, napapaisip ako, may nangyari ba? Nagkaroon ba ng value yung buhay ko after that? I'm trying to be strong that time. Pero sa loob-loob ko, I was asking for help. When I am alone, may maliit na kumukurot sa akin na nagsasabi na, anak, masaya ka ba talaga dyan? Andun yung guilt na nagsusorry ako sa Lord, pero namamayani pa rin yung, yung pagnanasa sa akin kasi hindi ko alam ang way out eh.
Sa kabilang banda, naging H I V advocate siya. Subalit bumaliktad ang kanyang mundo nang siya mismo ay dapuan ng sakit at hindi nakaligtas sa mapanghusgang mga tao.
I decided to tell my sister. Niyakap niya ako ng mahigpit. Sabi niya sa akin, hindi ka masamang tao. May plano ang Diyos sa lahat. I believe yun po yung isa sa mga naging reminder sa akin ng Diyos na hindi pa tapos yung storya mo. Ako yung bahala sa'yo. I really sought the help of, of the Lord na, Lord, tulungan niyo ako. Hindi ko kaya na ako lang mag-isa. Kailangan ko po kayo sa buhay ko.
Muling nasilayan ni Marlo ang pagkilos ng Diyos sa kanyang buhay nang imbitahan siya ng mga kapatiran sa Bible study.
Ano, nakakahiya nang mag-serve ulit eh. Hindi na ako acceptable sa mata ng Diyos. And, and I remember that one D group leader told me na, M J, kahit kailan naman hindi nagbago yung pagtingin sa'yo ng Diyos. Yung, yung value mo bilang anak niya, hindi naman nagbabago yun. Ito pala, ganito pala kalaki yung grasya mo, Lord, na kaya mong akapin yung katulad ko. Parang siya po yung naging tatay ko. At that point, sabi ko, Lord, wala na po siguro akong dapat ikahiya. Wala naman na rin po mawawala sa akin. Kaya, sige po. Sige po ngayon, um, atakin niyo po ako ulit. Kasi namimiss ko na po kayo.
Dahil sa natagpuang kapatawaran mula sa Diyos, bumalik siya sa simbahan at sa tunay na paglilingkod sa Panginoon habang sumailalim din siya sa gamutan. Naglakas loob naman siyang aminin sa pamilya ang kanyang sinapit at laking tuwa niya nang hindi siya pinabayaan ng kanyang magulang, lalo na ng kanyang ama.
I remember sabi sa akin ng nanay ko, one anak, sabi sa akin ng tatay mo, nung nalaman niya na may sakit ka, sana siya na lang. Sabi sa loob-loob ko, may tatay pala ako. I'm so honored and blessed dahil the Lord is really um, helping us to get to know each other. God turned it for good. Ginamit niya yung, yung pangyayari na yon para gisingin yung tatay ko na maikli lamang yung buhay. So spend it wisely with your loved ones.
Sa mayamang grasya ng Panginoon at sa gabay ng mga kapatiran, unti-unting natalikuran ni Marlo ang makamundong pamumuhay at tuluyang niyakap ang tunay niyang pagkatao sa mata ng Diyos.
Ito yung genuine liberty. Malaking bagay po yung pagkakaroon ng support group sa struggle na ito. Kasi ang hirap po mag-isa. But if there are brothers who will help you, pray for you, rebuke you, and walk with you, journey with you, magiging mas mabilis at madali po yung, yung, yung journey na yon.
His faith is a living faith, mainly because of how he continually realigned himself with the Lord. He's walking towards the light through and through. He is abstaining um, from whatever immorality or impurity. He's passionate in ministry, passionate, passionate in serving God, passionate in loving people.
Makalipas ang halos isang taong gamutan at regular na pagsusuri ng kanyang kalagayan, nalaman ni Marlo na ang kanyang H I V ay undetectable na.
Sobrang baba na po ng a virus po sa katawan mo na hindi mo na siya, wala ka ng kakayahan mai-transfer yun sa iba. Masaya po ako. Meron pa palang hope. Ang term po na H I V sa akin is a negative term. It's a human immunodeficiency virus. You have to label H I V as something else. So sabi ko po, He is victorious.
Ang walang kapantay na pag-ibig ng Diyos ang nagbigay sa kanya ng makabuluhang buhay na siya namang ginagamit niya upang abutin ng iba sa pamamagitan ng Living Free Ministry.
He will meet you at your lowest point. Yung expectation mo sa pagmamahal niya is far greater than you can ever imagine. The Lord is not finished with you yet, and He can use you mightily. True satisfaction is only found in Jesus Christ.